Huling Hapunan ni Jesus. Pagdating ng oras ng hapunan, kumain si Jesus at ang kanyang mga apostol. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Gustong-gusto kong makasalo kayo sa hapunang ito, sa pagdiriwang ng pista ng paglampas ng anghel, bago ako maghirap. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na hindi na ako muling kakain ito hanggang sa matupad ang kahulugan nito sa araw ng paghahari ng Diyos." Pagkatapos kumuha siya ng inumin, nagpasalamat sa Diyos at sinabi sa kanila, "Kunin ninyo ito at paghati-hatian. Sinasabi ko sa inyo na hindi na ako muling iinom ng inumin mula sa ubas hanggang sa araw ng paghahari ng Diyos." Pagkatapos kumuha siya ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay hinati-hati niya ito at ibinigay sa kanila. Sinabi niya, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Pagkatapos nilang kumain, ganoon din ang ginawa niya sa inumin. Kinuha niya ito at nagpasalamat sa Diyos at sinabi, "Ang inuming ito ang bagong kasunduan na pinagtibay ng dugo kong mabubuhos ng dahil sa inyo. Ngunit makinig kayo, kasalo ko sa mesang ito ang taong magtatraidor sa akin. Sapagkat ayon sa itinalaga ng Diyos, ako na anak ng tao ay papatayin. Ngunit nakakaawa ang taong magtatraidor sa akin." Nagtanungan sa isa't isa ang mga tagasunod niya kung sino kaya sa kanila ang gagawa noon. Ang pagtatalo tungkol sa kadakilaan. Nagtalo-talo ang mga tagasunod ni Jesus kung sino sa kanila ang pinakadakila. Kaya sinabi sa kanila ni Jesus, "Sa mundong ito ang mga hari ay pinapanginoon ng mga nasasakupan nila at ang mga may kapangyarihan ay gustong tawagin na tagatulong ng mga tao. Ngunit hindi kayo dapat maging ganoon. Ang mas mataas ay dapat magpakababa at ang pinuno ay dapat maging tulad ng isang tagapaglingkod. Sapagkat sino ba ang mas mataas? Ang pinaglilingkuran o ang naglilingkod? Siyempre ang pinaglilingkuran. Ngunit naglilingkod ako sa inyo kahit na ako ang Panginoon ninyo. Kayo ang nanatiling kasama ko sa mga pagsubok na dinaranas ko. Kaya kung paanong binigyan ako ng aking Ama ng kapangyarihang maghari, kayo rin ay bibigyan ko ng ganoong kapangyarihan. Makakasalo ko kayo sa aking mesa sa aking kaharian at uupo kayo sa mga trono upang mamahala sa 12 lahi ng Israel." Sinabi ni Jesus na ikakaila siya ni Pedro.
Sinabi ni Jesus kay Pedro, "Simon, makinig kang mabuti. Humingi ng pahintulot si Satanas sa Diyos na subukin niya kayong lahat, tulad ng pag-aalis ng ipa sa mga trigo. Ngunit nanalangin ako para sa inyo, na huwag manghina ang inyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, palalakasin mo ang pananampalataya ng iyong mga kapatid." Sumagot si Simon, "Panginoon, handa po akong mabilanggo o mamatay na kasama ninyo." Pero sinabi sa kanya ni Jesus, "Pedro, tandaan mo, bago tumilaok ang manok ngayong gabi, 3 beses mong ikakaila na kilala mo ako." Sa panahon ng kahirapan. Pagkatapos sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, "Noong suguin ko kayo ng walang dalang pitaka, bag o sandalyas, kinulang ba kayo?" Sumagot sila, "Hindi po." Ngunit ngayon, sabi ni Jesus, "kung may pitaka o bag kayo, dalhin ninyo. At kung wala kayong espada, ipagbili ninyo ang damit ninyo at bumili kayo ng espada. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na kailangang matupad ang sinasabing ito ng kasulatan tungkol sa akin. Itinuring siyang isang kriminal at natutupad na ito ngayon." Sinabi ng mga tagasunod niya, "Panginoon, may dalawa po kaming espada." "Tama na iyan," sagot niya. Nanalangin si Jesus sa bundok ng mga olibo. Lumabas si Jesus sa Jerusalem at gaya ng nakaugalian niya, pumunta siya sa bundok ng mga olibo. Sumama rin ang mga tagasunod niya. Pagdating nila roon, sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso." Iniwan niya ang mga tagasunod niya at lumayo ng kaunti. Pagkatapos, lumuhod siya at nanalangin, "Ama, kung maaari ay ilayo niyo sana sa akin ang mga paghihirap na darating. Ngunit hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban ninyo." Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas siya. Dahil sa paghihirap ng kanyang kalooban, lalo siyang nanalangin ng taimtim at ang mga pawis niya ay parang dugo na tumutulo sa lupa. Pagkatapos, tumayo siya at binalikan ang mga tagasunod niya, pero nadatnan niya silang natutulog dahil napagod sila sa matinding paghihinagpis. Kaya sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natutulog? Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso." Ang pagdakip kay Jesus. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating ang maraming tao. Si Judas na isa sa 12 tagasunod ang nangunguna sa kanila. Nilapitan niya si Jesus at hinalikan. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Judas, tinatraidor mo ba ako na anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik?" Nang makita ng mga kasamahan ni Jesus ang mga nangyayari, sinabi nila, "Panginoon, tatagain na ba namin sila?" At tinaga ng isa sa kanila ang alipin ng punong pari at naputol ang kanang tainga nito. Pero sinaway sila ni Jesus, "Tama na iyan." Hinipo niya ang tainga ng alipin at pinagaling ito. Pagkatapos kinausap ni Jesus ang mga namamahalang pari, mga opisyal ng mga gwardiya sa templo, at ang mga pinuno ng mga Hudyo na naroon upang dakpin siya. "Isa ba akong tulisan? Bakit kailangan pa ninyong magdala ng mga espada at mga pamalo upang dakpin ako? Araw-araw akong nasa templo at naroon din kayo. Bakit hindi niyo ako dinakip? Ngunit ito na ang pagkakataong ibinigay sa inyo upang dakpin ako. At sa sandaling ito ay naghahari ang kadiliman." Ipinagkaila ni Pedro na kilala niya si Jesus. Dinakip nila si Jesus at dinala sa bahay ng punong pari. Sumunod naman si Pedro pero nasa malayo siya. Nagsiga sa gitna ng bakuran ang mga naroon at naupo sila sa paligid ng siga para magpainit. Nakiupo rin si Pedro sa kanila. Nakita siya ng isang utusang babae sa tabi ng siga at tiningnang mabuti. Sinabi ng babae, "Kasamahan din ni Jesus ang lalaking ito." Pero itinanggi ito ni Pedro. "Babae, hindi ko siya kilala." Maya-maya may nakakita na naman sa kanya at nagsabi, "Kasamahan ka rin nila, di ba?" "Aba, hindi," sagot ni Pedro. Pagkalipas ng isang oras, iginiit naman ng isa, "Totoong kasamahan din ni Jesus ang taong ito dahil taga-Galilea rin siya." Pero sumagot si Pedro, "Hindi ko alam kung ano ang pinagsasabi mo." At habang nagsasalita pa siya, ay tumilaok ang manok. Lumingon ang Panginoon at tiningnan si Pedro. Naalala ni Pedro ang sinabi ng Panginoon, "Bago tumilaok ang manok ngayong gabi, 3 beses mong ikakaila na kilala mo ako." Kaya lumabas si Pedro at humagulgol. Kinutya at binugbog si Jesus. Samantala, kinutya at binugbog si Jesus ng mga nagbabantay sa kanya. Piniringan nila siya at sinuntok at tinanong, "Hulaan mo, sino ang sumuntok sa iyo?" At marami pa silang sinabing masama laban sa kanya. Dinala si Jesus sa korte ng mga Hudyo. Kinaumagahan, nagtipon ang mga pinuno ng mga Hudyo, mga namamahalang pari, at ang mga tagapagturo ng kautusan.
Iniharap nila si Jesus sa kanilang korte. Sinabi nila, "Sabihin mo sa amin, ikaw ba ang Kristo?" Sumagot si Jesus, "Kung sasabihin ko sa inyo, hindi naman kayo maniniwala. At kung tatanungin ko kayo, hindi naman kayo sasagot. Ngunit mula ngayon, ako na anak ng tao ay uupo na sa kanan ng makapangyarihang Diyos." "Kung ganoon, ikaw nga ang anak ng Diyos," sabi nila. Sumagot si Jesus, "Kayo na rin ang nagsabi na ako nga." Kaya sinabi nila, "Narinig na natin ang sinabi niya. Ano pang ebidensya ang kailangan natin?"